Sa iba pang balita, kasalukuyang humaharap sa Senado ang nag-viral na siklistang si Alan Bandiola. Kasunod yan ang utos ng Philippine National Police na bawiin ang kalahating milyong pisong pensyon na na-issue sa nagkasa sa kanya ng baril na si Wilfredo Gonzales. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Bryan Castillo.
Matapos ang anim na taong paglilitis, inabswelto na ng Manila Regional Trial Court sixteen ang self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa. Para yan sa kasong illegal possession of firearms and explosives kaugnay sa raid sa kanyang bahay sa Albuera, Leyte noong twenty sixteen, kung saan na-recover ang samut-saring armas at pampasabog. Tumestigo sa kanya ang umano'y bodyguard driver na si Marcelo Adorco, pero binawi ni Adorco ang naunang salaysay. Giit ni Adorco, pagmamay-ari raw talaga ng dating alkalde ang bahay at mga armas at dinala lang daw ng mga pulis sa bahay na inuuwian ni Kerwin. Dahil dito, ayon sa Manila R T C, bigo ang prosekusyon na patunayang may sala si Kerwin. Pero hindi pa tuluyang makakalaya si Kerwin dahil may kaso pa siyang illegal drugs sa Manila R T C at Baybay City sa Leyte. Sa ngayon, nakadetain pa rin sa Manila District Jail sa Camp Bagong Diwa si Kerwin. Pinasa sa uli ng Philippine National Police ang paunang retirement pay na natanggap ng dating pulis na si Wilfredo Gonzales. Siya yung motoristang nanakit at nagkasa ng baril sa nakaalitang siklista sa Quezon City. five hundred eighty-eight thousand pesos ang kailangang isauli ni Gonzales o yung halaga ng natanggap niyang pensyon mula nang magretiro siya noong twenty sixteen. Nakuha niya ito bago pa masapinal ang dismissal order laban sa kanya noong twenty eighteen. Kaya nakubra pa niya ang naturang benepisyo bago formal na masibak sa pwesto. Babala ng P N P, magsasampa sila ng civil case laban kay Gonzales kung hindi niya maibabalik ang natanggap na pensyon.
We will be taking uh, civil action against him. We have already uh, referred this to our uh, legal, and then uh, civil action will be undertaken against him if he refused to return uh, the amount.
Matapos namang maiulat na nagpositibo sa drug test ang sinibak na hepe ng Mandaluyong City Police na si Colonel Cesar Herente, dalawampu't tatlo pang pulis ang nanganganib na masibak sa pwesto matapos magpositibo rin sa drug test. Ayon sa hepe ng P N P Forensic Group na si Police Brigadier General Constancio Chinayog, dalawang beses pang dumaan sa pagsusuri ang mga natukoy na pulis para makasiguro sa resulta.
Positive yung con- uh, screening test niya, we will, it will still undergo confirmatory test diyan pa rin sa amin. And that's, and that's the only time that we will be issuing a formal report.
Dahil dyan, iniutos na ni P N P Chief Benjamin Acorda Junior na magsagawa ng backtracking sa iba pang mga pulis na dati nang nagpositibo sa drug test.
We have historical data and uh, nire-review natin uh, yung mga dating uh, nag-positive na. Uh, i-review namin kung may mga nakabalik ba, mga ganun ba. It's a ground for dismissal once uh, all the proceedings uh, are done.
Para sa one P H, Bryan Castillo, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.